May paalala ang iba't ibang grupo sa mga dadalo sa kani-kanilang mga kilos-protesta. Bukas ito sa lahat basta ang mithiin ay mapanagot ang lahat ng sangkot sa katiwalian. Nakatutok si Dano Tingcungco.
Sinimulan ngayon ang countdown para sa kilos-protesta kontra korupsyon sa November thirty at idinaan sa maleta ng iba't ibang grupo ang pag-anunsyo ng mga detalye nito. Inanunsyo ng Koalisyong Kilusang Bayan kontra Kurakot na simula ngayong linggo ay may mga pagkilos ng isasagawa sa iba't ibang lugar. Sa linggo, November thirty, alas nuwebe hanggang tanghali, ang magiging programa ng grupo sa Luneta. Bukas daw ito sa lahat ng panawagang alinsunod sa pagpapanagot sa mga sangkot sa katiwalian.
Ito ay rally ng pagpapanagot. So yung mga pupunta doon na ang linya nila, depensahan si B B M, bring him home, protektahan si Sara, medyo you will feel very awkward at siguro wag na kayong pumunta.
Sasali rin sa kilos-protesta sa Luneta ang isang koalisyon na tinawag na Working People Against Corruption o WAPAC. Binubuo ito ng mga samahan ng mga unyon at manggagawa sa pangunguna ng Courage o grupo ng mga government workers at Alliance of Concerned Teachers.
Uh, nabuo po ang WAPAC dahil hindi na masikmura ng mga manggagawa ang kasalukuyang pagpapahirap. Nananawagan po ang grupo na ito sa dalawang grupo na nag-aaway ngayon, Marcos Duterte, na mag-resign sila parehas upang bigyan ng puwang ang gobyernong para sa mamamayan.
Kasado na rin daw ang paghahanda ng iba't ibang civil society groups. Target nilang umabot ng kalahating milyon na makikibahagi sa kilos-protesta sa EDSA. Tulad ng contingent sa Luneta, layon din ng civil society groups na mapanagot ang lahat ng sangkot sa katiwalian.
Ang tunay na pagsisisi ay may kasamang pagbabalik ng ninakaw. Return what you stole. Face the consequences. There is no healing without justice.
Para sa G M A Integrated News, Dano Tingcungco, nakatutok twenty-four Oras.